Magandang morning. Videoan ko lang tong binili namin na parts ng bahay na inabandon na ng may-ari. Hindi na sila makalipat dito. May trabaho yata sa Alabang. Ayan, may nakuha na rin na matitirhan doon. So hindi na sila bumalik, hindi na makakabalik. So binili namin na bilang awa na rin lang kasi may sakit nga yung asawa, yung babae. Kaya <clears throat> hindi ko alam kung tama o lugi kami dito sa presyo nito. Pero okay na rin. So 3,000, kunin namin yung mga yero, mga kahoy-kahoy. Ayun lang. Kuha lang ako ng konting video para may souvenir siya at kuha na ko mamaya pagkatapos at hindi ako makapag-video habang gumagawa nila sa wala akong dalang stand and masyado tong slant. And ngayon din lang ako nag-video kasi tumigil na yung nagpapatugtog ng radyo actually. Ayaw kasi ma-copyright ng wala naman silbi. So anyway, pasadaan ko lang itong bahay para makita sa video itong itsura ng kukunin ko mga materyales na pwede pa namin magamit. Finally, baka sakaling mawalan na ng leak yung mawalan ng tulo yung ano ng bahay namin dahil sa pinagkakakain ng daga yung mga rubber. Mga rubber pala, ganitong itsura nun. Ayan, yan, ganyan kasing itsura niyan. At gagapok din siya sa init ng araw kaya wala pala to, walang not recommended. Akala ko maganda. Wala pa lang kami dito, halos 2 taon pa lang, pero ayan, sira-sira na dahil sa pangit na klase. Pangit na klase. Nag-research kasi ako, ay yung nakita ko yung mga made in imported doon sa Europe. Tatagal daw ng mga 30 years, so tuwan-tuwa naman ako. Yung pala binibili dito na local, eh ang gapok. Ang gamit pala nito yung mga pang ginagamit sa mga cosplayer. Ginagamit nila ng mga damit-damit. So not intended for a roofing. Mali pala yun. Anyway, I learned my lesson the hard way. So eto, mga pangit masyado itong iba. Pero wala akong choice kasi binili namin ng ano ng yun na nga, kumbaga bultuhan. So kunin ko na mapapakinabangan, eh, kaya ano pati ang kuwan pati nito kasi akin pa yung effort, no? Ako maglalaglag, ako mag-aakot.
So, ayan. Tingin ko naman eh, bawi naman siya kung sakaling hindi ako ang nag-effort. Unfortunately, siyempre kasama yung risk ng ano, kasi itutumba ko yung isang yon, eh delikado eh. So medyo risky ang trabaho din. Kaya sige lang, kasama na yun. Bilang tulong ko na rin lang talaga. Kaya eto, so video lang ako ng konti habang yung nga tumigil lang pagpatugtog ng radyo yung sa kabilang bahay. Masyado malakas eh. Kaya ito binidyo ko na. Ito pala nakasandal pala sa, I think puno ito ng nara na napakataas niya. Napakaganda. So ayan. Okay, tigil na muna ako. Ingay na nung dalang lalaro na sa loob yung mga alaga ko. Alright, yun lang. Thank you. Ayan, video lang pahinga ko. Kapag video muna. So, natanggal ko na sana tong shed. Inuna ko. Kaso mo nakiusap niya, ano pala tumawag daw yung may-ari na doon muna ililigpit yung mga gamit. Kaya, ayun, iwanan ko na lang muna yun. Pag napagpilian na kung kanino yung binigay yung mga gamit, which is wala pa dito, eh, tsaka ako nalalaglagin. So, ganun na lang, medyo madidelay, pero sige na lang. Pero yung bahay siguro yun, baka laglagin ko na yun mamaya. Ayan. Pasalang ko walang konti para naman merong update ng ginagawa ko. Kakapagod. Ito pala oh. Pero ditong overlooking, medyo tatakpan lang ng mga kahoy-kahoy, pero ayun. Medyo kita dito mga view ng Metro Manila doon sa Lower Silangan. Ayun. So, yun lang. Pahinga lang ako konti. Kuha ng video. Tuloy ko ulit ang gawa. Salamat.